Hi guys. May papakita ko sa inyo. Ito yung nahihirapan ako nung nakaraan hanggang ngayon. <clears throat> Dati kasi wala pa siya. Mapula pa lang siya, super pula. Guys, grabe. Ito na yung pinakamalaki ko sigurong naranasan sa ano ko, sa ano ba tawag dito? Pigsa? Pigsa daw. Pigsang higa. Na ang sakit super, buong braso, kilikili ko ay nadamay. Tsaka ang hirap, hirap, hirap kumilos. Kahit mahirap kumilos, ginagawa ko pa rin yung trabaho ko. Ito siya, oh, guys. Ayan, ayan, laki, di ba, guys? Ayan. Ayan, laki, oh. Di ba? Kahit pala ang linis-linis mo na sa katawan, ang linis mo na sa katawan, tutubuan at tutubuan ka pa rin nito. Katulad yan, may pinapainom sa akin gamot. Tapos, nagpa-doctor na ako. Kasi hindi ko na kaya. Ang binigay sa akin na gamot is Co-Amoxiclav. Tapos, para sa pain is Celecoxib para ma-less yung pain. Kasi buong, ayan o, ba, ang pula. Ang pula. Ayan o, ang pula. Ang pula. Tapos buong braso ko, napakamasakit. Kaya guys, pag nagkaroon kayo nito, yun lang yung gamot. Pag masakit, Celecoxib. Pagka nagkaroon kayo ng ganto, sabi ni Doc, inom ka, pagka medyo mga tatlong araw na, inom ka kagad ng gamot, hindi, Co-Amoxiclav. Yun, para lumabas na na ganyang nana. Yung lalabas na siya. Tapos, mahihinog na siya. Baka tomorrow pa yan. Kaso, naku, hirap magtrabaho. Kaya nagpapahinga pa ako. Yun lang, guys. Co-Amoxiclav and Celecoxib. Tapos pahinga. Yan. Yan. Baka bukas, update ko kayo. Grabe. Hirap. Bye-bye.